Sexy, sexy talaga. Uy, palaban. <laughs> Ay, nako. No.
Ah? Ah?
Nasaan ang asawa mo?
Ah, nasa bahay po. Ah, nandun nga din po si Ninong eh. Tumutulong po sa kanya.
Sumama ka sa akin, pupuntahan natin sila.
Bakit po?
Ian, uh, Ea, maraming salamat napunta kayo rito ha. Nadalaw niyo rin ako.
<laughs> Siyempre naman po, Ninong. Pasensya na po, medyo natagalan kami sa paglipat dun sa maliit naming bahay. Hindi kasi tulad dati, yung bahay namin medyo malaki. Eh, hindi ko nga alam dito kay Eya kung bakit niya nagustuhan yun eh. Eh, ang kailangan namin siyempre, yung malaking bahay para sa baby namin.
Maganda kasi dito, tapos may kilala pa tayong mas malapit na sa atin, di ba?
Nga naman, Ian, ano ka ba? Makinig ka sa misis mo. Lalo na kapag wala ka, nasa trabaho ka, matitingnan-tingnan ko yung kalagayan ng asawa mo. Paano pa't nagdadalang tao siya ngayon? Bawal sa buntis ang nag-iisa ha?
Mm, ah, Ninong, salamat nga po pala dahil pinareserve niyo na kagad yung bahay para sa amin.
Ano ka ba naman? Kaya nga ninong mo ko sa kasal, di ba? Tutulungan ko hanggat kaya ko. Tayo-tayo naman yan eh.
Ah, Ninong, pwede ba makahingi ng tubig? <laughs> Ang init kasi sa labas eh.
Ako na lang kukuha. Wait lang. Ah, eto na yung tubig mo.
Buti alam mo kung saan yung kuha ng tubig dito.
Ah, ah kasi ano, pareho lang naman yung design ng mga bahay dito sa subdivision. Chinek ko yung bahay ni Ninong, same lang naman dun sa bahay natin.
Ah, uh, mabuti pa. Mamaya-maya, puntahan natin yung bahay nyo. Uh, para makita natin kung may tulo or may kahit anong problemang pwede natin ayusin.
Hmm, sige po, Ninong. Puntahan po natin.
Sige, sige, sige. Yeah! <laughs>
Ah, wait lang. Teka lang, Ninong. Baka mahuli tayo.
Ayan ka na naman eh. Di ba sabi ko, pag tayong dalawa na lang, daddy na itatawag mo sa akin. Tsaka, yung mga sinasabi mong ingat-ingat, ikaw, ikaw dapat ang mag-ingat. Nakaraang araw, si Ian nakakalata na sa atin. Kabisado mo yung layout ng bahay?
Sorry, na-excite lang kasi ako eh. Ang lapit mo na kasi sa akin.
Oo nga eh, kahit ako nakaka- na-excite na rin eh. Dati, inaaraw-araw lang kita. Ngayon, pwede na kitang oras-orasin.
<laughs> Ang pilyo-pilyo mo talaga. Kaya gustong-gusto kita eh. Hindi ka boring tulad ng asawa ko.
Malamang gusto mo ko. Hindi naman tayo makaka- makakabuo kung napapangitan ka sa akin, di ba?
Ah, pero magkalapit nga tayo. Pero paano yung asawa mo? Paano kung bigla siyang umuwi?
Paano makakauwi ka agad yun? Bakit kabilang kanto lang ba ang Europa? Makakauwi lang yun kaagad kung may sarili siyang eroplano.
Ikaw ba? Pwede kitang gawing eroplano. Dalhin mo ako sa langit.
Ay nako, bukas na bukas din, dadalhin kita sa langit. Sige na, mauna na muna ako ha.
Ah, sige.
Mm, sexy talaga. Magandang umaga, inaanak.
Oh, Ninong, ang aga niyo po ah.
Ay, oo. I-check ko kasi yung misis mo.
Ano?
Ah, uh, hindi, uh, i-check out ko yung aparador na ipapagawa <laughs> ng misis mo. Ah, uh, para ata sa baby ninyo. Ako kasi yung ano, magbibigay ng sukat doon sa trabahador.
Ah, ganun po ba?
Oh.
Um, nung simula nang lumipat kami dito, dami niyo na pong naitulong sa amin. Maraming salamat po, lalo na din sa asawa ko.
Naku, huwag mo nga ako dramahan, hindi bagay sa'yo. Ganito gawin mo ha, ako na bahala dito, ako na bahala sa misis mo. Mauna ka na, malate ka pa sa trabaho.
Ah, <laughs> sige po, Nong. Sige, salamat, Nong, ah.
Oh, sige, sige. Oo, sige.
Oh, Ninang.
Nasaan ang asawa mo?
Ah, nasa bahay po. Ah, nandun nga din po si Ninong eh. Tumutulong po sa kanya.
Sumama ka sa akin, pupuntahan natin sila.
Bakit to?
Sexy, sexy talaga. Uy, palaban. <laughs> Ay, nako. Ito sa akin. No.
Ah? Ah?
Mga hayop!
Anong ibig sabihin nito?
Uy, Myla! Ang ginagawa mo rito? Kailan ka pa umuwi?
Walang hiya kayong dalawa. Umuwi ako dito ng Pinas dahil hindi ko na masikmura ang mga napapanood ko sa C C T V. Dinumihan niyo yung buong bahay ko. Lahat ng parte ng bahay ko dinumihan ninyo. Saan-saan kayo nagchuchuktsakan?
Anong nagawa ko sa'yo, Eya? Nagkulang ba ako sa'yo? Yung batang dinadala mo kanina yan? Kay Ninong?
Mga putang ina nyo! Nakakadiri kayong dalawa!
Mahal. Mahal, sorry. Aamin na ako. Natukso lang ako kasi, kasi hindi ka mahilig eh. Hindi ko naman akalain na makakabuo kami eh.
Ano hindi makakabuo? Bobo ka ba? Umalis nga kayo dito daw sa pamamahay ko! Mga tarantado!
Eh, eh,
At wag na wag niyong susubukan pumunta dun sa bahay ko. At ikaw, Dave, lumayas ka na rin sa bahay natin. Dapat lang kayo sa kalsada, dalawa!
eh, tara na.
Alis!
Tara.
Alis!
Rolling. Three, two, one, action.
Yeah!
Ah, wait lang. Ninong, baka mahuli tayo.
Ayan ka na naman eh. Di ba sinabi ko na sa'yo, kapag tayong dalawa lang, daddy na itatawag mo sa akin. Tsaka, yung sinasabi mong huli-huli, dapat ikaw. Ikaw ang dapat mag-ano. Hindi ko na alam <laughs> gagawin ko. Sorry, sorry.
Huwag kang, huwag ganyang yuko, Dave. Yung sa ano, sa leeg talaga.
Okay po. Sige.
Sa buhok, buhok.
Ano ba yun? Parang di lalaki.
Parang di lalaki. Dito ba? Oh, dito ba? Ganyan.
Ah!
Nakikita pangit. Kita-kita dito na kayo ko ka.
Yup. Pre, anong problema kapag ano eh? <laughs> Sige na nga.
Sige.
Oh, Ninong, ang aga niyo po ah.
<laughs> Sorry, nakalimutan ko. Nagulat ako. Sorry, ang pogi ni Ian! <laughs> Nagulat ako, pre! <laughs> Ang layo. Sorry, sorry. Sorry, ang layo!
Ang bilis na yan mag-close.
Oh, putang!
Silip.
Kasi ang tagal? Bakit kasi hinawakan mo kamay ko kanina?
Hindi, three seconds.
Nanis pa, nanis eh! Nanis eh!
Akala ko itutulak mo ako ganun.
Pagpasok, bilisan nyo kasi na mga hayop.
Kasi dito kami gaganon eh.
Mamaya ka natatayo pag ano, eh, siya muna na.
Gaganon.
Nakapasok na sila ha.
Oo nga, siya na. Tapos gagapang ako dito.
Okay.
Pag ganun.
Pag, so after ko marinig yung mga hayop, doon pala ako tatayo.
Mga hayop, tingin ka.
Mga hayop kayo. Kalimutan ko.
Yun.
Yun lang!
Diyan na, diyan na. Diyan na.
Ano, nape-pressure?
<laughs>
May dikit ka kay Ian. Dikit kay Ian. Okay. Doon tayo kay Dave. From kay Dave.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bawat sandali, kapanapanabik sa Tbon Manila, buhay ay maghubo.
Maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Manila. Kasama po ang Cellboy, ako po si Alvin Teng. Uh, muli po, uh, pakisuportahan po ang Cellboy dahil bawat benta, tulong po sa iba.
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.